Sino raw ito miyembro ng Kamara de Representantes at isang miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos na nagkulong sa kuwarto nang bumisita ang kalihim sa balwarte ng mambabatas? Pagkatapos daw ng event, agad nagtungo si Secretary sa bahay ni Congressman upang mananghalian. Bago umalis, sinenyasan siya ni Congressman na mag-usap muna silang dalawa sa isang kwarto. Wala umanong ibang pinapasok kundi silang dalawa lamang. Kung hindi raw dokumento ang laman ng mga maleta, malamang na kwarta ito, lalo pat kilalang maraming raket sa departamento ng kalihim. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.